Ito lang yung paraan para malaman natin kung smart charger yung gamit nyo. Aalog ah. Bali, ano to? Galing sa factory to. Ito yung stock charger ng quad. Nako. Hindi matalino tong charger na to guys. Kasi dapat may ano eh. Dapat merong ano yan, merong relay dito na nakapwesto. Hindi siya auto off. Mag-auto off pero electronic lang. Sana makabili tayo ng ano, yung may relay. Maganda yung may relay eh. Try natin yung isa pa. Meron pa ako isang charger ng twelve volts pero pang motorcycle. Lead acid din. Ito yung isang smart daw. Ayan. Pang ano to eh, pang car battery charger. Tignan natin kung totoo na matalino ang charger na to. Nako. Hindi rin. Sisira din, sisibak din ng battery to. Dapat may relay talaga. Uh, may mga nakikita akong mga magagandang charger yung may relay. Bagay, pwedeng i-modify to. Pero maganda sana yung may relay na sa loob. Transformer lang siya. Malalaman mo lang kung full charge. Pero hindi siya nag-auto off. Wala, puro sablay. Kaya mahirap minsan mag, mag-rely dun sa nakasulat. Uh, ayan, smart fast charger. Dapat talaga may relay. Wala. Wala pa akong sample ng ano eh, may relay eh. Talagang sugal pag bumili tayo sa online. So, ang solusyon dito sa problem natin sa mga charger na to, etong charging module, bali protection module to, ginagamit madalas sa solar. Range twelve to eighty volts. Gagawa natin ng D I Y to pag dumating na yung in-order kong mga module na to. Okay, see you soon.